Hello mga kasari! For today's video ay isi-share ko sa inyo isa sa mga ginagawa ko dito sa aking tindahan at nakakatulong sa paglago ng aking sari-sari store. So ngayon mala pala mga kasari, ito na yung aking tindahan na dating nakalagay lamang sa isang divider. Ngayon ay patuloy na lumalago. So isa din ito sa mga ginagawa ko dito mga kasari, ang magrepack ng mantika. So ang ginagawa ko pala mga kasari ay bumibili ako ng one point five na mantikang labo. Hindi linaw ang ginagamit ko ngayon sa ngayon mga kasari kasi napakamahal ng mantika na linaw.
Tagal ni Kuya ah.
Ang one point five ay umabot ng two hundred mahigit, samantalang ang labo ay one hundred fifteen lamang. So ito yung ginagamit kong, uh, pang-repack. Ang sampung pisong mantika na rin nire-repack ko ay one half cup. Yan, yan ang ginagamit kong, uh, pantakal mga kasari at nilalagay ko sa plastic ng yelo. So ito yung gustong-gusto sa akin ng mga customer kasi meron daw ako nito sa ibang tindahan kasi hindi sila nagre-repack ng mantika. So dito sila pumupunta sa <laughs> akin kasi nagustuhan nila kasi minsan kulang yung kanilang budget. Sa halagang five pesos at sampung piso nakakabili na sila dito sa akin. 'Di ba? Uh, magpiprito lamang sila ng mantika o sa halagang five pesos ay meron na silang mabibili. So minsan kasi yung mga kasari, yung mga customer natin ay nagbabudget lamang ng kanilang, um, pera. So mga kasari, sa isang one point five na mantika ay nakakaripak ako ng nineteen pirasong mantika na tig sa sampung piso.
So, meron akong tubo mga kasari na seventy-five pesos. So, ayan, kasi one hundred ninety ang aking naripak, nineteen peraso. So, o diba guys, mas malaki ang kikitain mo pag ikaw mismo ang nagre-repack ng mantika. Yan, mabenta to siya sa akin at mabilis itong maubos.
So ayan, sunod ko naman ni-repack guys ay itong tigli limang piso. Ayan, sa one fourth cup naman ito na measuring cup ang ginagamit ko ditong pang-repack at, uh, plastic ng ano, uh, ice candy. So ito na nga guys, tapos na ako mag-repack ng mantika at, uh, tinabi ko siya dito sa itlog. So ayan mga kasari, nilalag-, nilagyan ko siya ng takip kasi <laughs> may mga daga, binubutas kasi siya ng mga daga mga kasari, kaya kailangan may takip. So ito lang mga kasari ang video ko for today. Thanks for watching guys.